Tanawa mga amigos, si Vanessa natulog na. Naghayang-hayang. Nagduwa-duwa man na siya ganina mga amigos. Unya, ningkalit lang katulog. Ningtupad siya ni Kuya Migo niya. Awa iyang mata mga amigos. Awa iyang mata. Agoy, nahinanok na gyud siya. O, nagmata man ang pikas mata niya. Oh, murag nagtanaw sa kuway. Anawa mga amigos. Natulog na si Vanessa. Tanawa yung mata. Scary kaayo. Kalit lang kaputi iyang mata. Hala, naunsa si Vanessa. Uy, naulian ra. Hala, natulog na si Vanessa. Dili na to tandugon kay basin makamata.